After ng basketball career ko sa PBA, tulad ng ginawa natin sa Gilas Pilipinas na nagserbisyo tayo sa bayan, nandito ako ngayon sa mismong sarili kong bayan na kinalakihan. Magseserbisyo ko dito sa aming bayan sa Dinalupihan. Kaya ko naisip na pasukin ang politika dahil gusto ko naman na ibalik sa kanila yung mga suportang binigay nila sa akin noon nung ako'y naglalaro pa. Yun, after ng PBA career ko at basketball career, may nakiusap sa akin na sumama ako sa kanyang partido at pinagbigyan ko naman dahil nga sa puso ko na talagang gusto kong magserbisyo uli sa aking mga kabayan dito sa Dinalupihan. Sa aking experience sa 2 years first term ko as a konsyal, napakaganda. Meron nagsasabi, pag pinasok mo ang politiko ay sakit ng ulo ang makukuha mo. Para sa akin, hindi ko iniisip na sakit ng ulo. Once na meron akong natutulungan at nagpapasalamat, doon mo makikita at ma-appreciate ang serbisyo mo talaga sa mga tao, lalo-lalo na sa iyong mga sariling kababayan. Ang aking proyekto dito sa amin, dahil nga ang aking komite ay transportasyon, bilang isang sports-minded at basketball lovers, inuna ko ang mga aking mga nasasakupan na aking komite ng transportasyon ng mga TODA. Kaya ako nagpaliga sa kanila, nagpaliga tayo sa Intertoda at PSC sa pangunguna ng ating chairman na si Boss Dickie Bachmann. Ngayon pa lang, sinisimulan ko na, nakikiisa ako, kinukuha ko ang lahat ng mga opinyon o saloobin ng mga bawat na namamasada.
Driving against Maga, target the ball, turn around jumper.
Bilang isang dating PBA player o isang atleta, gusto kong ipagpatuloy ang aking proyekto nito na hindi lang sa mga TODA, pati na rin sa mga kabataan dito sa aming bayan sa Dinalupihan, dahil naniniwala ako ang talento at galing ng mga taga-Dinalupihan sa larangan ng paglaro ng basketball ay talagang napakataas at napakatalented. Kaya sa susunod kong mga proyekto, abangan ng mga kabataan dito sa Dinalupihan na didiscover ang inyong lingkod na mga bagong talento at bagong galing sa larangan ng basketball na manggagaling dito sa Dinalupihan para kahit papano merong isang susunod na El Granada na maglalaro at magre-representa ng Gilas Pilipinas sa ating bayan na manggagaling mula dugong taga Dinalupeño.
And now Gabriel kay Verada, no back. Aguilar from the border. 1 second.